Mahilig ka ba sa luxury cars? At kung mahilig ka, bumili ka ng Bugatti, no? Bugatti Chiron. At ang presyo, 365 million if legally imported. No, lately, merong investigasyon dahil dalawang smuggled Bugatti Chiron sports car, no, ang nakita na dumadaan sa highway ng Pilipinas. At nang naglabas ng warrant ng Bureau of Customs, yung dalawang kotse ay nakuha doon sa mga owners. In fact, nakaregister dito sa Pilipinas. At ang Bugatti, sabi ng Bureau of Customs, is around $3 million or approximately 165 million pesos per car, no? At limited production pa ito. And dito yata sa buong Pilipinas, only 500 Bugatti Chiron cars ang umiikot dito sa buong mundo. So bakit hinuli yung dalawang Bugatti cars na yan? So meron tayong violation. At yung Bureau of Customs ay nagsabi na itong mga luxury cars na ito ay hindi nagbayad ng duties and taxes. And as to how and why, alam na natin yon, no? <laughs> Pero sabi ng Bureau of Customs, ito yung mga obligasyon ng mga interesadong mag-import ng kotse, whether luxury or not, ito ang babayaran nyo. One, customs duty. Ito ay based on the dutiable value of the imported vehicle, DV. Dutiable value, kung magkano ang value. Halimbawa, itong Bugatti, 3 million, yun ang babayaran mo in terms of customs duty. Ang applicable rate nito is 20% for 10-seaters and above, 30% for 9-seater and below. So, pag $3 million yung value ng Bugatti, ang customs duty niyan ay 30% of $3 million. Aside from customs duty, babayaran mo ang ad valorem tax, yung AVT. And of course, yung ad valorem tax usually based on landed cost, no? Except brand new vehicles consigned to dealers and manufacturers. So ikaw ay pagbalikbayan at nag-uwi ka, ng iyong Land Cruiser dito sa Pilipinas, meron itong ad valorem tax and this is based on the landed cost. So magkano ang cost ng Land Cruiser dito sa Pilipinas, yun ang babayaran mo. Magbabayad ka pa rin ng value added tax and the rate is 12%, no? At ito ay of course based sa landed cost din. Aside from that, magbabayad ka ng import processing fee, IPF. And yung import processing fee is mura lang naman, 250 pesos to 1,000 pesos. Nagbabayad ka rin ng documentary stamp tax fee na halaga ay 265 pesos. You will also pay container security fee. At ito ay applicable pag yung vehicle mo eh, dumating via a container van, no? But paano mo dadalhin sa Pilipinas kung hindi mo container van unless mag-rent ka ng eroplano at diretso dito sa Pilipinas? So magbabayad ka rin ng container security fee. Ang container security fee is equivalent to $5 for a 20-footer or $10 for a 40-footer. Tapos, magbabayad ka ng Certificate of Payment fee na sa halagang 100 pesos. So all in all, lahat na ito ay hindi binayaran ng dalawang nag-import ng Bugatti cars, kaya cases were filed against him to forfeit yung kotse in favor of government. Take note, however, that if ikaw ay returning balikbayan at hindi ka na babalik doon sa overseas, meaning taga-Amerika ka, nag-decide kang umuwi na ng Pilipinas at iuuwi mo yung kotse mo, then it is free, no, under our Balikbayan program. All you have to do is go to the nearest Philippine consulate at makapag-coordinate ka sa Department of Trade para sa mga requirements na documents at clearances at maiuwi mo yung iyong sasakyan na libre.